Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Purihin ng tanang bansa ang Panginoong dakila. Ang Jerusalem sa bundok ng Sion, naghirap na matay, muling nabuhay si Kristo doon. Makasaysayang lugar na pinili ng Panginoon upang itanghal ang isang bagong panahon. Siya ang pinakapanganay sa lahat ng muling mabubuhay, unang iniluwal mula sa daigdig ng mga patay. Kaya naman tayong lahat ay umahon sa bundok na iyon, magkakasamang magsalaysay ng makapangyarihang gawa ng Diyos ng pagkabuhay. Ang Salmong Tugunan ay isang propesiya na sa tahanan ng Diyos doon makikita. Kapanganakan ng mga taong umani ng kaligtasan dahil kay Jesus na lumupig sa kamatayan. Bawat tao, lahat ng nilalang ay nagkaroon ng karapatan sa buhay na walang hanggan. Maniwala, sumampalataya sa kahangahangang gawa ng mangliligtas na totoong dakila. Kaya naman ngayon ay oras na upang bumangon. Dilim ng gabi ng buhay, nagwakas na at bagong araw ay naghihintay. Libingan ng kabiguan ngayon ay nabuksan. Mga palad ng may kapal, iniaabot sa taong malungkot ang pag-iral. Siya'y nag-aanyaya upang tayo ay sumamba. Tikom na mga labi ay buksan at magpuri. Mukhang may bakas ng pait, papalitan ng pag-awit. Buhay na kapos sa kulay, bibigyan ng bagong saysay. Lahat ay magtataka, bakit ngayon ikaw ay naiiba? Larawan mo ay maaliwalas, tulad ng batis na lumalagaslas. Ano ang iyong lihim? Maaaring tanungin ng iba. Mga matang nagniningning, tulad ng kaaya-ayang umaga. Punong-puno ng sigla, buhay at pag-asa. Saan nanggaling, saan nakuha, lakas na harapin ang kapanahunang dumarating na. Sapagkat ikaw ay mayroong bagong kahulugan, mga dahilan upang hindi matakot sa anumang daraan. Iyong nalalaman na ikaw ay tinatanganan ng may kapal na lubos ang katapatan.
Ngayon ay araw ng kapanganakan ng isang bagong tao, buhay ay binago dahil kay Hesukristo. Kaya nga palagi ang sinasabi na maaaring magsimulang muli. Sa pagkalugmok ay muling tumayo, karumihan ay maaaring linisin at magbagong anyo. Ito ang kapangyarihan dulot ng tagumpay ng Mesiyas, doon sa bulubunduking kung saan kamatayan ay nagwakas. Ating dakilain Diyos ng kadakilaan, ating luwalhatiin anak niyang ang alay sa tuwina ay kabutihan. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.